So we have to also talk to DepEd and talk to the private sector para magkaroon po tayo ng clarity, no, dito sa pag-cost ng classrooms natin. Pero po, kailangan po talaga repasuhin ito kasi klaro po, kagaya na rin ng ibang mga proyektong tinignan natin ngayon, meron po talagang malaking pagkakaiba sa presyo. Sa presyo ng DPWH ngayon at sa dapat na presyo na prevailing sa merkado.
So we take note of that. We thank the good secretary for agreeing with our proposal, and that would be good news for the education sector na dadami po yung classroom. I will no longer read into the record kung ilang classroom ang dadami. At ito, 10,627 classrooms plus 10,000 classrooms. Okay. Ito, maliit na bagay, pero I just want to put it on record kasi narinig ko lang sa iba yon pero hindi ko talaga, yung traffic safety devices, cat's eyes, I keep on hearing about that. Sana wala na yan dito sa NEP po. Oh, wala na. Okay.
Isa po yan sa mga ginawa natin nung binigyan tayo ng limitadong panahon.
Na red flag. Yes.
Tinanggal na lang po natin across the board ng cat's eye, rock netting, studs, at iba pa.
Okay. Yes. Kasi I'm not familiar about this. I just want to understand. Current, kasi current, no? Contracts, reportedly price, solar road studs, may ilaw ba sa studs? At 11,000 to 12,000 pesos each. While again, the market canvas shows similar products at 1,000 to 2,000 pesos. I'm not too familiar with this. Wala naman ng mga humihingi sa akin in the past years. It was just brought to my attention, even allowing, sabi mo, for logistics, spec differences. The spread is massive. Market retailing, retail pa ito, 1 to 2,000. Pero ang road studs ng DPWH sa supplier nyo, 11 to 12,000. So may I hear from the secretary? Eh, but there are ongoing projects, 2025. So what do we do? <laughs> Nakakaiyak na. Oo.
Yan po ay kasama din sa investigasyon natin na ongoing, Mr. Chairman. In fact, marami na rin pong nag-report niyan, no, nung pagpasok pa lang natin, rock netting, cat's eye, solar studs, solar lamps, ano yun, yung traffic barriers sa mga highway, lahat po yan. No, nakakatanggap po tayo ng iba't ibang report at subject din po sa investigasyon natin. At kung yan po talaga ay makita natin na overpriced, eh, pasensyahan din po tayo at kailangan pong managot yung mga gumawa niyan.
Kailangan din po managot yan. Pero kailangan na rin po nating baguhin. No, kasama din po yan, ngayon po, sinabi ko na po si Usec Conti, kailangan po yung mga supplies na yan, cat's eye, supply ng rock netting, not only do we have to lower the price, but do we have to ensure yung quality ng delivery. No? Kasi hindi lang po sa presyo eh. Minsan po ang dayaan sa quality eh. O kaya minsan po both. Overpriced na nga, bad quality pa. So yan po talaga ay kailangan magbago din. Mr. Chairman.
Meron pang isa, Secretary, doon sa ating mga, ano ito, yung mga overpass natin, mga, merong mga nag-advertise diyan. O kaya yung ating, ano yung ating sasakyan, ang daming mga nag-advertise sa ating kalsada. Di ba? Halimbawa, kung ikaw ay nasa Marcos Highway, ang daming overpass diyan. Manggagaling ka ng Cubao papuntang Cogeo, napakaraming overpass diyan. Pati doon sa mga haligi ng ating ano,
Mr. Chairman, we will
sino ang nakikinabang diyan sa mga nag-advertise? Kasi makikita mo silang naglalagay ng sarili nilang mga slots eh. Yung mga columns ng ating
mga infrastructure.
transport system ngayon. Makikita mo yung buong Marcos Highway at well advertised yung mga columns na yan, pati overpass.
Sa regulation po, ito po, pasensya na po Mr. Chairman, ito po'y bago sa akin, no? Hindi ko po alam ito. No? Pero base po sa sinasabi sa atin, yung pong pag-advertise sa mga flyover o sa mga elevated highway, no, expressways, kasampat pa ng pati PPP.
Pati yung mga columns ng ating expressways eh. Di ba? Nakikita mo yung mga columns.
Ito po ay ang general rule po ito, dito ay bawal po ito. So, ang general rule ay bawal. Yun po ang information na nakuha ko po ngayon. Pero mukha pong merong gumagawa at mukhang Meron na pong atang mga kaso involved dito, no? Dahil pinagbawal, pero meron pong nagkaso at pending po ata, pending ba?
Puntahan po niyo yung Marcos Highway ngayon. Wala, hindi po bawal. Lahat po ng overpass, lahat ng expressway, mga columns na yan.
Papacheck po natin, Mr. Chairman, at aalamin po natin kung sino ang nagbebenepisyo dyan, kung yung po,
Kapag nagtanong ka, Mr. Secretary, yun lamang pwedeng magkabit dyan sa mga overpass na yan ay yung congressman sa lugar na yon. Kasi ay yung meron kapangyarihan. Kasi sa kanya dapat dumaan yung nag-advertise. Parang siya yung may-ari nung pinagawa na yon, parang pera niya ang pagpapagawa ng overpass na yon on that particular section.
aalamin po natin, Mr. Chairman.
Tignan po ninyo yung Marcos Highway.
Aalamin po natin, Mr.
Hindi lang Marcos Highway.
Chairman.
Tignan po niyo yung Santa Mesa papuntang Maynila. Punong-puno po yan. Tignan niyo yung monumento papuntang Makati. Hindi naman tayo bulag para makita natin ang napakaraming mga advertising signs dyan. Sino po yung nakikinabang dyan? Kasi ang dami po niya. Araw-araw po yan.
Papacheck po natin at kung ito nga po, ang sinasabi po sa akin ay ang general rule dyan ay bawal yan, eh dapat po matanggal yan.
Kailan pa po naging bawal, Mr. Secretary?
I think
15 years ko na pong nakikita.
from the very beginning po ata bawal. Eh marami, siguro, marami naman po talagang bawal.
So for 15 years, there is a continuing violation of your general rule.
Opo. Opo. So, titignan po natin, Mr. Chairman, kung ito'y bawal, kailangan patanggal po ito. Pero alam naman po natin, marami pong bawal sa ating bansa na tuloy-tuloy din po ang pagbabiolate.
Tingnan po ninyo yung isang footbridge to sa tapat namin.
So, gagawin po natin yan, Mr. Chairman.
Ito po, malapit sa Marcos Highway po ito. Ang gagawin po, magkabila, merong malaking advertising sign. Magkabila yon. Ayaw na pong tumawid yung mga tao, kasi lalo na po kung gabi, dahil may hold-upper na po sa loob. Kasi nga natatakpan yung footbridge. Ganun po nangyayari. Pagdating nyo sa bandang Masinag, nandun na naman po. Napakarami po niyan. Ang tinanong ko lang, alam ko pong marami nakikinabang dyan. Ngayon, ang tanong ko, napupunta ba sa departamento at sino po bang may-ari ng footbridge?
Sigurado pong hindi na pupunta sa departamento. Kung anumang renta yan,
Pero sigurado pong may kinapupuntahan naman ito.
most likely po, meron. Aalamin po natin. At dahil nga po ito illegal, eh, i-implement lang po natin kung ano ang batas, anong regulasyon. At kung yan ay illegal, eh, dapat po itanggalin yan.
Makikita po ninyo yung mga columns ng ating mga, meron na po mga bakal sa mga columns eh. So every month, iba-ibang advertiser po ang naglalangan. Sa Makatwid, eh, pangmatagalan na po yun. Bakal na po talaga. Isasabit na lamang po. Sa ating mga expressways po, makikita niyo yan. Yung kabahan po ng EDSA, hindi po natin pwedeng sabihin wala. Napakarami po.
Salamat po, Mr. Chairman.
I will yield to Senator Bong Go, then I'll proceed with my questions after.
Salamat. Ano lang po, a follow-up question lang. Mr. Chair, Senator Vince, I filed Senate Bill number 666.
Secretary po, <laughs> hindi po Senator.
Nadulas tuloy yung bunga.
Never po mangyayari yun, Mr. Chairman.
Gano'n ba? Baka tanungin kita ngayon dito.
Tanungin niyo po ako, isa lang po ang sagot ko, <laughs> Mr. Chairman.
Eh, kasi sinabi mo kanina, 2.5 years ka pa sa departamento, eh kung pagtatakbo, merong mababawasan ka na ilang buwan. So, hindi naabot ng 2 taon.
Hindi po mangyayari yun, Mr.
Hindi ko sinasadya po yun na Mr. Secretary. Alam ko namang trabaho ka lang at unahin mo muna yung trabaho. Ulitin ko lang po, Secretary, I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Tulungan po tayo dito. At matagal tayong nagkasama noon. Mr. Chair, I filed Senate Bill number 666 or the new Building Code, which aims to protect the people's lives and mitigate the impact of disasters by setting standards and benchmarks that all buildings and structures must meet with, particularly the recommended structural stability and integrity designed to withstand disasters. Ilang dekada na po nakalipas mula nang naging batas po ang National Building Code of the Philippines. Naipasa po ito noong 1977 at mula noon marami na rin po nagbago, marami na rin po tayong natutunan tungkol sa building safety dahil sa makabagong siyensya. Panahon na po na upang pag-aralan at i-update po itong National Building Code, lalo na ngayon, no? Lindol, at yung mga tulay ninyo na bumibigay, minsan nagtuturuan na kung sino may kasalanan. Di naman siguro sino ba namang gustong bumagsak yung tulay ngayong panahong ito. Hindi naman natin alam kung kailan po yun na natayo itong mga tulay na to. At importante rito, mas handa tayo at wala na pong sisihan muna. Ngayong sunod-sunod po ang lindol, kalamidad, paano po nasusuri at nasisiguro ng DPWH na matibay at maayos ang structural integrity ng mga itinatayong infrastructure projects? Dahil na rin po sa mga dalawang tulay na po ang bumagsak, di ba? Isabela and in Cagayan.
All out support po ang departamento sa pagrepaso at pagrebisa ng ating National Building Code. No? Pero in the meantime po, kailangan po talaga, ito ay isa sa mga unang-una ko pong sinabi, lalo na sa ating technical services at sa ating operations, kailangan po talaga paspasan at siguraduhin na ma-retrofit na po ang mga kailangan i-retrofit, lalo na po yung mga tulay. No, for so long, delayed na po itong mga ito, at kailangan po gawin na natin ito sa lalong madaling panahon, Mr. Chairman.
Since yung flood control hindi na nga po priority ngayon, 2023 maalala ko, natanong ko yan dito kay then Secretary Bonoan, may master plan ba kayo sa flood control? Ngayon, hindi na natin prioridad po ito dahil naging gatasan nga po ng ilan. Aside from flood control, ano ho ba yung, may master plan ba ang DPWH sa mga tulay, sa mga kalye? Meron ba kayong master plan for that? Para yung talagang prioridad ang bigyan niyo po ng priority. Hindi yung, kasi ngayon po, basta-basta na lang po maglalagay minsan sa mga amendments na hindi niyo na po na na-validate minsan. Sana po nakalinya po ito sa inyong master plan talaga. Tulay ba o sa mga roads?
Yung pong na-mention po kanina nung nagtanong po si Senator Marcoleta tungkol sa Big One Preparedness. Ito po yung master plan po on resiliency, yung Philippine Seismic Risk Reduction Resiliency Project na funded po ng World Bank. Ito po yung existing master plan. Ito po ay natapos nung 20
Yung master plan ninyo para saan po yan? Para sa...
Para po sa iba't ibang struktura, para po siguraduhin resilient po siya, no, sa lalo na sa mga malakas na lindol at malakas na ano, no, na natural occurrences. Yan po, school buildings, hospitals, bridges, roads, kasama po lahat yan. Yan po ang sinusunod po ng DPWH at yan din po ang naging basehan nung pagpaplano ng retrofitting ng iba't ibang mga tulay all over the country.
At ano bang prioridad niyo po sa paglalagay ng tulay, ng mga roads? Anong inuuna niyo po sa ngayon?
Opo, meron pong listahan ng mga pinaka-problematic na mga tulay. Yan po ay